Pinasinayaan nina Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at First Lady Liza Araneta Marcos ang Phase 1-C ng Pasig Bigyang Buhay Muli Project sa Intramuros, Maynila. Bahagi ito ng pangako ni Pangulong Marcos Jr. na ibalik ang ganda ng Pasig River at pagsusulong ng sustainable development. Si Alan Francisco sa detalye.
Enero ng taong ito nang pasinayaan ang Phases 1A at 1B ng Pasig River Urban Development Project Showcase Area sa Maynila. Ito yung 250-meter commercial walkway na nagkokonekta sa MacArthur Bridge at Jones Bridge. Kahapon, ang Phase 1-C naman ng Pasig River Urban Development Project ang pinasinayaan sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Kasama ng Pangulo, si First Lady Liza Marcos, House Speaker Martin Romualdez at iba pang opisyal. Bahagi ito ng commitment o pangako ni Pangulong Marcos na mapanumbalik ang dating ganda ng Pasig River.
After decades of neglect, let us witness the revitalization of our beloved Pasig River.
Ang Phase 1-C ay nakapokus sa pedestrian-friendly infrastructure, commercial zones at green spaces. Inaasahang magpapalago ng ekonomiya ang proyekto sa kahabaan ng riverbanks at ng turismo sa pamamagitan ng mga food and retail stalls, walkways, bike lanes at boardwalk.
The structures within the project are also targeted to use renewable energy and promote other ecological practices that are aligned with our environmental protection and conservation strategies.
Ang rehabilitasyon sa Pasig River ay bahagi ng pagsusulong ng gobyerno sa sustainable development.
A river that will look and feel like the famous waterways across the world, and that we see, the Seine in Paris, the Thames in London, the Chao Phraya in Bangkok. But Pasig River, unlike any other, it has its own stories, its own lessons, and its heritage to tell. It reflects the unyielding resolve of the Bayanihan spirit of the Filipino.
Naniniwala si Pangulo Marcos na sumasalamin ang proyektong ito sa pagsisikap ng pamahalaan tungo sa isang magandang bukas.
Rest assured that apart from our enthusiasm and optimism, the First Lady and I will provide all our support and commitment to the completion of this project, and hopefully, in 3 years' time, that will be our goal.
Nanawagan ng Pangulo sa mga tagapagpatupad ng proyekto na tiyakin ang pagkatapos nito sa targeted time frame. Kasabay nito, ang panawagan niya sa taong bayan na panatilihin ang kalinisan, kagandahan at seguridad sa Ilog Pasig.
This is an exciting time for us all as we bring back the glory of our nation little by little. Let us rally behind this advocacy and contribute in our own way To save the Pasig River, supporting and participating in the efforts government and its partners get to help maintain its cleanliness, and that will go a long way.
Nais din ng punong ehekutibo na ang waterway ay mapabilang sa mga sikat na lugar sa bansa upang makapag-relax at maging recreation place. Nagpasalamat siya sa Department of Human Settlements and Urban Development, sa Pasig River Urban Development at sa Manila LGU. Ang Pasig River Urban Development Project ay naipatupad sa tulong ng Executive Order No. 35 na nag-uutos sa pangasiwaan at tiyakin ang rehabilitasyon ng Pasig River at mga kalapit na water systems. Kasama na rin ang relokasyon ng mga informal settler families na nakatira sa riverbanks. Alan Francisco, para sa Pambansang TV,